Ayoko na! Ayoko na po!
Walang iiyak, ate.
Ayoko na!
Makakakita ng kahinaan niyo yan.
Ayoko na!
Walang iiyak. Makakita ng kahinaan, hindi gagaling to.
Ayoko na!
Ano mo to?
Ayoko na! Ayoko na!
Ano mo to? Ano mo to?
Ayoko na!
Tumigil ka.
Na!
Sino ka?
Ayoko na!
Sino ka?
Ayoko na po!
Sino ka?
Ayoko na!
Tumigil ka! Tumigil ka! Huwag ka sumigaw!
Ayoko na po! Ayoko na!
Tumigil ka! Tumigil ka!
Ayoko na! Ayoko na po! Ayoko na!
Sino ka?
Ayoko na po!
Tumigil ka!
Ayoko na! Ayoko na!
Oh, tumigil ka, tumigil ka. Mag-usap tayo. Tumigil ka sa mata ko.
Ayoko na!
Oh, i-relax mo sarili mo.
Ayoko na!
Sino ka? Mag-usap tayo. Mag-usap tayo. Sino ka? Sino ka? Sino ka?
Ayoko na! Ayoko na po! Ayoko na! Ayoko na po! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na! Ayoko na!
Sige.
Ayoko na!
Sige!
Ayoko na!
Sige!
Ayoko na! Putang ina niyo! Ayoko na!
Hawakan mo, kuya.
Putang ina!
Hawakan niyo.
Ayoko na!
Hawakan niyo.
Ayoko na!
Tay.
Ayoko na!
Kunin niyo upuan sa siyo po.
Higa niyo siya, ihiga niyo.
Ayop kayo!
Tanggalin niyo upuan.
Ayop kayo! Putang ina niyo!
Relax niyo lang katawan niya.
Putang ina niyo!
Higa niyo. Higa niyo, higa niyo.
Putang ina kayo!
Ano to?
Hayop kayo!
Kami na kasi.
Putang ina niyo! Mga demonyo kayo! Putang ina! Putang ina niyo! Hayop kayo! Hayop kayo!
Ah.
Ayoko na po!
Ah.
Ang sakit!
Ah.
Ang sakit!
Bitaw.
Masakit! Putang ina ka! Hayop ka!
Sino ka? Ay! Ay! Sino ka? Sino ka?
Masakit po!
Sino ka?
Putang ina mo! Putang ina ka!
Sino ka?
Hayop ka! Gago ka! Tangina ka! Aray! Aray! Ayoko na po! Ayoko na!
Ano?
Lord, tulungan niyo ako, Panginoon!
Magwiwirir. Iyan mo sa akin sa harap.
Ayoko na, Panginoon!
Sino mo? Tumingin ka sa akin.
Tulungan niyo po ako!
Bakit? Hawakan niyo yung kamay. Sino ka?
Putang ina, ayoko na, ayoko na.
Tumigil ka! Tumigil ka! Sino ka?
Ayoko na.
Ha? Oh, tumigil ka.
Tulungan niyo po ako,
Tumigil ka. Sino ka bang, sino kang nilalang na gumagambala rito?
Panginoon. Ayoko na.
Sino gumagambala?
Ayoko na.
Ha?
Hindi ko kilala.
Huwag ka sumigaw!
Hindi ko kilala. Aray, masakit!
Huwag ka sumigaw!
Putang ina mo!
Huwag ka sumigaw!
Putang ina ka!
Sisis.
Hayop ka! Hayop ka! Putang ina mo!
Tumigil ka.
Demonyo ka! Tangina mo! Gago ka! Putang ina mo!
Agaton! Agaton!
Putang ina mo!
Sakali mo!
Buhay sa
Sakali mo!
Sakal mo! Sige!
Hayop kayo!
Alfonso! Alfonso! Daganan! Daganan! Sige! O, titigil!
Hayop kayo!
Titigil! Titigil!
Ayoko na!
Papasakal kita!
Ayoko na!
O, tumigil ka, huwag ka sumigaw. Huwag mo akong murahin!
Ayoko! Tangina ka!
Alfonso!
Putang ina ka!
Daganan! Sige, daganan mo.
Hayop ka! Putang ina mo! Gago ka! Ah! Hindi ko na kaya, Lord!
O, kunin mo pa isang bala.
Hindi ko! Ayoko na po, Panginoon!
O, titigil ka!
Panginoon, tulungan niyo po ako.
Titigil ka! Titigil ka! Titigil ka! Titigilan mo to! Titigilan mo to!
Ayoko na.
Huwag ka sumigaw.
Ayoko na po. Ayoko na.
O, mag-usap tayo, tumingin ka sa mata ko.
Hindi ko na kaya.
Sino kang nilalang na gumagambala rito?
Hindi ko kaya.
Bakit ka sumisigaw? Hindi mo alam nasa loob ka ng bahay ng bakuran ko?
Ayoko.
Ha? Anong gusto mong gusto mo lumaban?
Ayoko na.
Ha?
Ayoko na po.
Ha? Sa limang krus!
Ayoko.
Sa loob at labas ng apat na sulok ng mundo! Sa mga arkanghel na umaalalay sa mundo, sumapiling kayo sa amin.
Ayoko na po. Ayoko na po. Ayoko na po.
Parusahan ang masamang nilalang na gumagambala sa taong ito!
Ayoko.
Ah! Lalaban, titigil! Titigilan! Titigilan!
Ayoko na.
Titigilan! Kaya, so. Lalaban, titigil!
Ayoko na.
Titigil! Tumingin ka sa mata ko, titigilan mo to. Titigilan mo to. Titigilan mo to.
Ayoko na.
Destroy the Deus Pater.
Ayoko.
Oh. Oh, subukan mo magmura.
Tangina mo!
Sige, mura ng mura.
Sige.
Tangina ka!
Ha?
Hayop ka! Gago ka! Gago! Tangina mo! Demonyo kayo!
Yan mo.
Putang ina niyo!
Mura. Sige, mura. Mura.
Ayoko na po.
Mura.
Ayoko na. Ah!
Ah, titigil.
Oo! Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Oh.
Ayoko na. Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Tumigil ka na. Tumingin ka sa mata ko, titigilan mo to.
Ayoko na. Ayoko na.
Pag pinalis kita, huwag ka na babalik.
Ayoko na.
Susunugin kita!
Ayoko na.
Gusto mo sunugin kita?
Ayoko na.
Sanctus Deus!
Ayoko na.
Sanctus Fortis!
Ayoko na.
Sanctus Invictus.
Ayoko na. Ah! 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 Ayoko na. Ah, masakit! Ayoko na.
Oh, titigilan mo.
Ah, titigilan ko na siya.
Titigilan. Oh, sige. Oh, anong nilalang ka? Sabi mo sa akin, anong nilalang ka? Anong nilalang ka?
Titigilan ko na siya.
Kunin mo yung ano ko, yung uulitin ko sa'yo.
Titigilan ko na.
Titigil, lalaban, makikipagkatigma.
Titigilan ko na.
Oh.
Huwag ka na titigilan ko na.
Oh, sino ka? Sino ka muna? Sino ka?
Hindi ko alam.
Ha? Sino mang krus? Oh, hallelujah, Diyos ko po.
Hindi ko alam. Hindi ko alam, Panginoon. Ayoko na po, ayoko na, ayoko na. Ayoko na. Ah! Ayoko na! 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 Ayoko na!
Titigilan mo na.
Oo, titigilan ko na siya.
Oh, anong nilalang ka? Anong nilalang ka muna? Aswang!
Hindi ko alam.
Aswang! Ano? Hindi mo alam pero nakikipaglaban ka sa akin.
Ko alam. Hindi ko alam.
Nakikipagpitpitan ka.
Tigilan mo yung bibig mo. Tigilan mo yung bibig mo. Gigilitan kita. O, ulitin ko, anong nilalang ka?
Hindi ko pa alam kung anong nilalang.
Hindi mo alam. Dinala niyo ba sa doktor to? Pinatingin niyo, hindi? Ha?
Pinatignan na daw po yan. Hindi ko alam.
Ano sabi? Walang findings. O, tigilan mo na yan.
Hindi ko alam.
Tigilan mo na yan.
Hindi ko alam.
Tigilan mo yan. To, gusto mo?
Ayoko na, ayoko na. <laughs>
Ha? O, tigilan mo. Huwag mo akong ngitian. Hindi ako natutuwa sa'yo.
Hindi ko alam.
Hindi ako natutuwa sa'yo. Marami akong kayang gawin sa'yo. Bibirahin kita ng bibirahin.
Ayoko na.
O, tumigil ka.
<laughs> Yan, tigil na yan.
Titigilan mo yan. Ano atraso ng taong, ano atraso ng taong to? Ha?
Ay, ewan ko sa kanya.
Ha?
Bakit siya ganyan? Masyado siyang da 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 da.
Ano? O. Ako ba lalaruin mo o gusto mo makipagdigmaan?
Ayoko na.
Ha?
<laughs> Ayoko na.
Gusto mo makipagdigmaan?
Ayoko na.
O gusto mo talagang...
Aray, masakit.
O.
Masakit. Huwag kang ganyan.
O, tigilan mo yan.
Oo, titigilan ko na siya.
Tigilan mo yan. Wala kang babalikan dito kahit isa.
Oo, titigilan ko. Oo, oo, wala.
O, uulitin ko, taga saan ka?
Diyan sa malayong lugar, siyempre.
Saan ka? Saan ka? Sa malayong lugar.
Aswang yan.
Hindi ko alam.
Taga saan ka? Tatapusin kita.
Ayoko na, ayoko na. Huwag kang ganyan.
O, tigilan mo siya.
Oo, titigilan ko na siya.
Tigilan mo.
Oo.
Itaas mo yung kanang kamay mo, bitawan mo. Bitawan mo. Itaas mo kanang kamay mo, humingi ka tawad sa Diyos.
Ay, eto na.
Tsaka sa pamilyang to.
Eto na. Patawad sa inyong lahat, ha. Huwag kayong ganyan.
Humingi ka ng tawad sa Diyos, hindi ganyan. Sige, bitawan. Sige.
Panginoon, patawarin niyo po ako.
O, sige.
Patawarin niyo po ako, Panginoon.
Titigilan mo siya.
O, titigilan ko na siya.
Pag pinalis kita, umalis ka na, huwag ka nang babalik na kahit sino rito. Ha? Kahit sino rito.
Opo. Oo naman.
Pumunta ka. Anong gusto mong gawin natin para mapatawad mo yan? Anong gusto mong gawin?
Hindi ko alam.
Alam mo.
Hindi ko alam.
Alam mo.
Hindi ko alam.
Huwag mo ako linlangin. May balak ka pang balikan. Alam mo.
Huwag kang ganyan. Masyado ka naman eh. Ay! Putang ina mo!
O, sige. Sasaksakin kita.
Oo, huwag kang ganyan.
O, sige.
Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan.
Bibiritin kita.
Huwag kang ganyan.
Titigilan mo to.
Oo, tinigilan ko na siya.
Huwag mo ako murahin.
Oo, titigilan ko na siya.
Sasaksakin kita talaga. O.
Oo, huwag kang ganyan.
Ano atraso niya?
Ganyan, huwag ka naman ganyan.
Ano atraso niya?
Masyado ka naman eh.
Ano atraso niya?
Huwag ka naman ganyan. Masyado ka naman.
Sanctus Deus. Sanctus Force.
Huwag ka naman ganyan. Masyado ka naman eh. Pinaglalaroan ko lang siya.
O, ngayon, ako naman maglalaro sa'yo. Gusto mo ng laro? Sige, hawakan nyo.
Wag, wag. Huwag kayong ganyan.
Gusto mo ng laro? Gusto mo ng laro?
Wag, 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 wag. Ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Gusto mo ng laro? Ha? Mana,
Ah, putang ina. Ay, ayoko, ayoko na, ayoko na.
O, gusto mo ng laro? O, titigilan mo to.
Oo naman.
Gusto mo ng laro?
Ayoko na, ayoko na.
O, tigilan mo to.
Titigilan ko na siya.
Pag binalikan mo to, ate, pag binalikan to, sabi mo sa tatapusin natin to. Papatayin kita.
Oo, oo, hindi, hindi na, hindi na.
Susunugin kita. Susunugin kita. Maniwala ka sa akin.
Hindi, hindi ko na siya babalikan, hindi ko na siya babalikan.
Siguraduhin mo!
Oo naman.
Hindi ako nakipagbiro sa'yo!
Oo.
Aga to, tusukin mo!
Eh, ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Oh.
Hindi ko na siya babalikan. Ay, huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Hindi ko na siya babalikan.
Usog ka.
Hindi ko na siya babalikan.
Mukulong balalam biyan Jesus.
Hindi ko na siya babalikan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan.
Agaton, Agaton.
Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan.
Agaton.
Huwag kang ganyan.
Tusukin mo.
Ah! Puta!
Sige. Tusukin mo, Agaton.
Ah!
Oh.
Ayoko na, ayoko na, ayoko na.
Hindi ako naniniwalang hindi mo pababalikan to eh.
Ayoko na.
Nilalaro mo siya.
Ayoko na.
Nilalaro mo siya.
Huwag kang ganyan. Huwag kang ganyan. Hindi ko na siya babalikan. Huwag kang mag-alala.
Ibaba mo yung kalooban mo sa Diyos, hindi sa akin.
Huwag kang mag-alala.
Ibaba mo yung kalooban mo sa Diyos, hindi sa akin.
Oo, binababa ko na.
Ibaba mo ang kalooban mo sa Diyos, huwag sa akin.
Binababa ko na, binababa ko na.
Papapatay kita, papatapos kita.
Ang binababa ko na, binababa ko na. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala.
Ang tapang mo ah.
Huwag ka na mag-alala.
Kaya mo ba lumaban?
Hindi na, hindi na.
Ha?
Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi na, huwag kang ganyan.
Miguel! Miguel!
Huwag kang ganyan, huwag kang ganyan, huwag kang ganyan.
Buksan mo yung pinto sa kwarto namin.
Binano ko na. Tawag dito.
Sige, buksan niyo si Miguel. Kuya, usog ka rito konti.
Ibinababa ko na sa Diyos
Oh. Buksan mo lang, Miguel!
ang aking ginawa.
Oh.
Ibinababa ko na sa Diyos ang aking ginawa sa Kanya, Lord.
Halika, Miguel! Oh, yan, iiyak mo yan. Humingi ka ng tawad sa Diyos.
Lord, patawad!
Sige! Humingi ka ng tawad sa Diyos kung ayaw mo may mangyari sa'yo.
Lord, patawad!
Oh. Oh, tumigil ka.
Patawad! Patawad, Panginoon!
Tumigil ka na. Hindi ganyan ang paghingi ng tawad. Hindi ganyan ang paghingi ng tawad.
Panginoon!
Sinisigawan mo yung Diyos.
Patawad!
Sinisigawan mo yung Diyos.
Oh, hindi na, Lord. Patawad, Panginoon.
Andiyan na si Miguel.
Nagpapakumbaba po ako sa inyo.
Gusto mo pasakal kita kay Miguel?
Huwag po, huwag po, huwag po, huwag po.
Ha? Marami akong kayang gawin.
Huwag, huwag po, huwag kayong ganyan.
Nagigigil ako sa'yo. Tigilan mo na.
Huwag kayong ganyan.
Ikaw ang wag ganyan.
Huwag kang ganyan, huwag kang ganyan. Titigilan ko na siya.
Siguraduhin mo.
Oo, titigilan ko na, titigilan ko na siya, oo.
Siguraduhin mo. Ano nilagay mo sa kanya?
Titigilan ko na siya.
Tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo. Sige, bitawan mo yung kamay. Tanggalin mo lahat. Hawiin mo lahat sa kanyang katawan kung ano nilagay mo.
Oo, titigilan ko na siya.
Sige, gamitin mo yung kamay mo.
Tatigilan ko na, titigilan ko na siya.
Siguraduhin ka.
Titigilan ko na, oo, titigilan ko na.
Siguraduhin mo. Siguraduhin mo.
Titigilan ko na siya, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala, titigilan ko na siya. Huwag kang...
Lalaro ka lang.
Ah!
Lakad.
Oo, oo, titigilan ko na siya. Titigil. Ah! Putang ina ka!
Ah, akala ko ba titigilan mo na? Ba't nagmumura ka?
Oo, titigilan ko na, titigilan ko na.
Oh.
Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Titigilan ko na, titigilan ko na.
Isa pa.
Huwag kang mag-alala.
Pag hindi mo tinikom yung bibig mo, papatayin na kita. Pag di mo tinikom yung bibig mo, papatayin kita sa oras na to. Hindi ako nakipagbiro siya. Ako hanggat maaari, kinakausap kita. Titigilan mo to.
Oo, titigilan ko na siya.
Tigilan mo na.
Huwag kang mag-alala, huwag kang mag-alala.
Tigilan mo.
Oo, titigilan ko na siya. Titigilan ko na, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala.
Naglalaro.
Huwag kang mag-alala.
Patay na lang kaya kita.
Huwag naman ka lang, huwag kang ganyan.
Papatay na lang kita.
Huwag kang ganyan, huwag kang ganyan.
Hihiling ko sa Diyos, oh.
Huwag kang ganyan, huwag
Pagkaloob niya sa akin yung kamatayan mo, matigas ka eh.
kang ganyan.
Oh, humingi ka ng tawad ulit.
Lord, patawad po, Panginoon.
Tigilan mo na yan.
Titigilan ko na po siya, titigilan ko na po siya, Panginoon. Patawad po, Panginoon. Titigilan ko na siya, Panginoon.
Oh. Ano pa?
Patawarin mo ako sa ginawa ko sa kanya, Panginoon. Patawarin mo po ako, Panginoon.
O, tigilan mo na ha.
<laughs> Titigilan ko na po siya.
O, sige, pag pinalis kita, layasin mo na.
Titigilan ko na po siya.
Ate, pagka ganyan mga ginagamot, huwag kayong papakita ng kahinaan ninyo. Ha? Kaya hindi gumagaling to.
Titigilan ko po siya, parang awa niyo na po.
Nakikita yung kalooban nyo. Nadadala kayo.
Huwag niyo siya. Ganyan, huwag kang ganyan, huwag kang ganyan. Ayoko na sa kanya. Ang pangit-pangit niya!
Oh! Oh!
Ang pangit niya! Hindi ko na siya gusto! Putang ina niya! O, di ba? Sabi ko na sa'yo, ayoko na sa kanya. Kasi ang pangit-pangit niya. Ang pangit-pangit niya.
Shh! Hoy! Hoy!
Oh, ang pangit niya.
Ano ba ang gusto mo mangyari talaga? Gusto mo talagang lumayas o gusto mo talaga makipagdigma sa akin?
Ayoko na, alis na lang ako. Ah, alis na lang ako.
Ah, ba't ang dami mo sinasabi?
Aalis na lang ako, huwag kang mag-alala.
Ba't ang dami mo ginagawa? Ba't ang dami mo sinasabi?
Huwag kang mag-alala, aalis na ako.
Ha?
Aalis na lang ako, aalis na lang ako sa kanya. Alis na.
Pabira mo kay Miguel.
Huwag kang mag-alala, ha? Ah, huwag kang mag-alala. Aalis na lang ako sa kanya. Hindi ko na siya gusto kasi ang pangit-pangit na niya.
Oh, sige, umalis ka na. Ha?
Pangit niya.
Umalis ka na.
Hindi ko siya gusto kasi mapangit siya.
Oh, sige, subukan mo sumigaw.
Mapangit siya.
Tatawagin ko si Miguel sa loob.
Huwag kang mag-alala. Hindi ko na siya gusto. Pangit siya, pangit.
Miguel!
Pangit siya eh.
Miguel!
<laughs> Pangit niya, pangit.
Oh, sige, tumigil ka na.
Ayoko na sa kanya. Ayoko na.
Tumigil ka na.
Ayoko na sa kanya. Ang pangit niya.
Hoy!
<laughs> Bahala ka sa buhay mo. Ang pangit-pangit mo.
Hoy! Tumigil. Huling salita ko sa ito, titigilan mo to.
Oo, titigilan ko na siya.
Pag pinalis ko to, pag pinalis kita, umalis ka na.
Oo na, maalis na ako.
Pag bumalik ka, tatapusin kita.
Oo, hindi ko na siya gusto. Ang pangit niya. Ang pangit.
Palisin ko ngayon, tapos pag bumalik siya, tatapusin ko ha.
Pangit siya. Pangit siya.
Palisin muna natin kung talaga totoo yung sinasabi niya.
Pangit siya.
Pag hindi siya umalis, tapusin ko pag bumalik ha.
Pangit. Pangit siya.
Sige, usapan natin to. Umalis ka na ngayon.
Oo, alis na ako.
Ha? Sige. Ang kapangyarihan Diyos ng pangyarihan. Pahintulot mo pong sambitin ko ang lihim mong pangalan.
Aalis na ako sa kanya.
Layas!
Ah, putang ina.
Ate! Ate! Ay, gisingin niyo ano, nanay niyo.
Ayoko na.
Magagamot ang masa, may lihim na kapangyarihan niya. Ismatac inatak, taglay ang